Hello, hello guys, may ipiplex lang ako. <laughs> Kanina pa ako natatawa dito. Ayan guys. Wala pa daw nakahiga. Ang sarap, ang sarap ng higa niya sa duyan ng baby ko. Talaga nga naman. Masarap ng higa ni Kikay. Feel na feel ang higaan ng aking baby yan. Talaga nga naman. <laughs> Ano? Kumusta ang iyong tulog dyan? Ha? Higaan niya ni baby ah. Higaan niya ni baby ah. Ba't nandyan ka? Ha? Higaan niya ni baby ah. Ba't nandyan ka? Ha? Ay. Ano? Ba't nandyan ka? Higaan niya ni baby ah. O, sige na, alis na. Aba, ang sarap pa ng iyong higa eh. Aba, ang sarap ng tulog eh. Nandyan ka, o, paano ka yan aali? Aba, talaga nga naman, ano? Talaga nga naman, oo. Ito naman si baby. O, ikaw naman, anong ginawa mo? Sa higaan mo na yan. Haga? Aga? Peekaboo! <laughs>